Talagang kailangan po may damo para ano.
Yoga, hindi ko pa natatanggalan.
Ah, pero talagang ano, okay lang din po kahit may damo siya.
Ay, hindi ho.
Ha? <laughs> Kala ko kasi <laughs> okay lang kahit ito maganda oh, DJ, oh, walang sira.
Tingnan mo na nga.
Kinakain siya ng ano.
Hindi na nga nagagawang tanggalan.
Mhm. Yung talong po, hindi po sa inyo, kuya.
Hindi, mamaya tayo mag-harvest sa mga tropa.
Saka yung sili.
May mga tropa pa tayo doon.
O, tansyahin nyo lang, baka mahigit na 1 kilo yan.
Ayun, 1 kilo.
At sinasama ko kay lupa.
Yan, baka kasya na.
Ayun, doon malalaki, oh, doon.
Dapat pinupungot mo lang ganon.
Doon sa parte ngayon, oh.
Hindi eh.
Eh, ano eh.
Pinupungot mo lang.
Hindi tayo sa runner.
Ano yung wala akong puri ibibigay?
Oh, liyan ka na rin.
<laughs>
Hindi mo pwede.
100! Tignan mo, wala akong barya dyan eh.
Kuya, wala po akong dangal na maibibigay. Ang puri ko po'y butas na. Ang dalawa na po ang lumabas.
Eh, bak, pera muna ng 100 sa'yo.
Ikaw sa akin sila, ba't tayo pumunta?